Hello guys! Magandang araw sa inyo. So, ayun, halata naman siguro guys na kakaligo ko lang. So, ang next ko naman gagawin ay, syempre maglalagay tayo ng sunscreen kahit hindi maaraw ba. Kaartehan talaga eh. Syempre guys, ayusin natin yung pagmumukha natin, diba? Bago tayo gumawa ng mga gawain natin, diba? So, ayan, nagpahid-pahid na ako guys sa mukha. So, ayun na nga guys, naligo tayo for today's video. Tapos, pagkatapos ko niyang magpahid-pahid sa mukha, syempre guys, may naghihintay sa atin. Oh my God, ano ba yan? Tapos, ang susunod ko na palang gagawin dyan guys, syempre maglalagay tayo ng lipstick. Kasi kulang tayo sa kiss, syempre sa lipstick na lang tayo babawi pa. So, ayan, naglagay-lagay na nga ako. Ang dami talagang arte ng E-above na ito. Eh, maglilinis lang man tayo ng bahay guys. Yes po, opo, naligo talaga tong E-above na ito kasi nga, may naghihintay sa atin guys. Ayan o, yung urungin natin naghihintay sa atin. So ano pa bang gagawin? Siyempre, lilinisan na natin kasi nga, matatambakan tayo ng gawain natin kung hindi natin to aasikasuhin. So ayan, tinanggal ko na nga pala yung towel ko sa buhok ko para matuyo na siya, siyempre. Tapos ayun, start na ako mag-asikaso. Nag-igib na nga pala ako dyan ng tubig guys. Yes po, opo, ako po ang nag-iigib kasi wala dito yung partner ko guys. So malapit lang naman yung post dito sa amin guys, yung sa may gawing pinag-uurungan ko. Ayun, katapat lang. So yan palang pinag-uurungan ko guys. Yan pala yung gagawin namin kusina. So sa ngayon wala pa yung bubong. Permanente pa lang nakalagay dyan na ano, bubong. So ayun, nag-start na ako dyan guys mag-urong para makatapos na ako syempre. Habang nag-uurong ako dito guys, yung dalawang magtita is nandun sa may loob ng kwarto. So anong ginagawa nila? Syempre, nagsi-cellphone. Ano pa bang gagawin nila? Eh, bawal naman lumabas kasi paambon-ambon guys. Sobrang sama pa nga ng panahon ngayon guys eh. Paulan-ulan pa. Sipag-sipagan talaga tayo guys kasi may camera eh. Syempre, di ba nakikita yon? <laughs> Charis lang. Pero ang dami ko talagang gawain ngayong araw. So, kailangan talaga is may ano, madali tayong kumilos. Diba? Tapos habang nag-uurong pala ako dito guys, yung itsura pala ng buhok ko, hindi pa ako nanunuklay. So ang itsura, para ako nanggaling sa sabunutan ba guys. Tingnan nyo, hindi, wala pa akong suklay-suklay, dire-diretso talaga ako sa ano, sa gawain ngayon. So syempre yung pagsusuklay is matagal-tagal din yun syempre. So kailangan mamaya ko na siya gawin pagkatapos ng aking mga gawain. So ayan, kaya inuna ko muna to guys.
Sa part na to guys, malapit na akong matapos mag-urong. Tapos yung pinag-urungan ko guys is diyan ko lang itatapon sa may pinag-urungan natin kasi para din maalis yung mga dumi-dumi ba. Tapos yan pala yung pinaglagyan ko ng plato namin yan. Inayos ko na siya dyan para okay lang tignan. Dito pala guys, ayan, kumuha lang ako ng plastic tapos yun lang yung pinangbalot ko sa kamay ko kasi pinagpupulot ko nga dito guys yung mga kalat, tapos nilagay ko na siya dun sa may basurahan. Kasi ayoko talaga guys ng makalat, so ayan, kaya nilinis ko na talaga siya. Tapos sa susunod ko naman gagawin ay mag-iigib na ako guys ng tubig pang stock namin dun sa may CR namin. Kasi syempre mahirap naman yung kunyari CR na CR ka na tapos wala pang tubig sa CR. Di syempre mag-iimbak na tayo guys. Ganyan katindi ang mima nyo guys. Talagang pagkaya natin mag-igib, syempre mag-iigib tayo. Hindi naman lahat pwede nating iasa sa iba, diba?
At nung okay na nga guys, napunuan ko na yung dapat lagyan ng tubig. So ang next kong gagawin dyan ay lilinisin ko naman tong CR namin. So naglagay lang ako dyan guys ng powder. Tapos sunod kong gagawin ay babrushin ko lang yan guys para matanggal yung mga dumi na kumapit dyan sa may semento. Ayan. Kinuskus ko lang siya dyan guys ng brush para sigurado talagang matatanggal yung dumi. So ayan na nga guys, kita nyo naman oh, wala pang tiles yan. So tiyaga-tiyaga lang talaga sa paglilinis or sa pagkukuskos ng semento dyan guys, kasi wala pa nga tayo budget pang pa-tiles. Kaya ayan, kuskusin natin hanggat kaya natin. Tapos ang next ko naman gagawin dyan guys is bubuhusan ko na yun syempre ng tubig para umagos na yung mga dumi na nakuskus natin guys. So ayun na nga guys, nung nalinis ko na, ayan, diba? Sobrang linis niya ng tignan. Tapos ito na nga pala yung last ko na gagawin. Magwawalis na ako ng bahay namin. So hanggat may nag-aalaga sa anak ko, sige, tutuloy natin yung ginagawa natin. Dahil ito na nga yung last ko na gagawin, syempre tapusin natin ang dapat tapusin para makapagpahinga na nga tayo guys. Sobrang pagod ko na kasi ng mga oras na yan eh. Sa part na to guys ay nakatapos na ako sa pagwawalis. So ano pa bang last nating dapat gawin? Syempre magsusuklay na tayo. <laughs>